Morning! Walking, walking muna tayo dito. After my exercise, walking. Kanina guys, nag-ano ako yung warm up ko kanina. Nag-walking ako. Bago ako nag-exercise ngayon. Ah, pang ano natin, pang pinali ulit natin, pang last natin. Walking ulit tayo para yung hangin, ma ano natin, ma-inhale natin yung fresh air galing sa mga puno at halaman. Yan, sa mga dahon. Napaka-fresh kasi dito guys. Pag maaga, ang sarap dito. Magpa-araw ka, mag-walking, jogging. Yan. Salamat sa inyong lahat. Yan, walking-walking muna tayo. Yan. Akyat tayo sa ano, hagdan. Akyat tayo sa hagdan. Exercise din to. Ayan. Ilang step din to guys. Yan. Ayan. Then, baba ulit tayo. <laughs> Ayan guys. Ayan, ilang is hagdan natin. Paaraw tayo dito. Sarap ng ano dito, araw oh. Ayan. Nandito yung araw. Ayan. Ayan. Walking ulit tayo. Nakakapagod ano guys, mag akyat panaog sa hagdan. Dito na muna tayo sa walking para relax na lang yung dugo natin. Kasi tapos na tayo nag-exercise. Ayan. Thank you sa lahat. Thank you sa aking mga viewers, members, super chatter. Thank you so much. In behalf of my legit friend, thank you so much. Appreciated lahat ng mga effort niyo sa akin at sa aking asawa, si Ron Mar T V. Thank you so much. Salamat sa ating pagkakaibigan. Thank you, thank you. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Pakita ang magandang view. Ayan. So relaxing talaga dito guys. Pag ganun walang pasok guys. Tapos dito ay ilog. Ilog na yan guys. Ayan oh. Rinig niyo yung ano, sounds of water. Ayan. Ilog na yan guys. Ayan.
Ma maririnig niyo yung sounds ng ano, tubig. Ayan. Ayan, dito tayo para maarawan tayo. Ayan, nandito yung araw, guys. Ayan. Dito tayo kasi, ayan. Nandito yung araw. Paaraw muna tayo sa likod. Kailangan natin ng araw. Ayan. Pag walang pasok, guys, maraming bata dito. Pag may pasok, kami-kami lang. Tahimik lang, guys. Yan. Kasi, yung iba, nasa office din. Yung iba naman, sa school, yung mga bata nasa school. Yan, kaya ganyan. Yan, di ba? Sarap ng ano, sarap ng araw. Magpa-araw din tayo minsan kasi kailangan natin ang araw. Vitamin D. Pampaganda ng ating skin. Ayan. Healthy yan, healthy. Ayan. Healthy ang vitamin D. Para yung ating skin mag-glow after ng ano, after ng exercise, paaraw tayo para yung skin natin ay hindi magda-dry. Yan, kailangan natin yung ano, araw. Yan. Maganda dito guys kasi direct siya sa sunlight. Ayan oh. Hmm. Kaya napakaganda. Ayan, paaraw tayo. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa playground and basketball court. Tapos na ako nag-exercise. Ito naman ang aking ano, ah, mga garden. Lagi ko nang ipiplex sa inyo aking garden guys. Kahapon nag-harvest kami ng ano, puso ng saging. Ano namin, inulam namin kahapon. Niluto namin sa gata. Ayan. Yan ang aking halamanan. Yan ang aking halamanan guys. Ayan. Yung aking halamanan. Ayan. Yung ating magandang halamanan. Ayan. Reflex ko sa inyo lagi guys kasi hindi naman sa pagyabang, ano, ang sa akin lang, maano kayo, yung may mga lupa, ma-encourage kayo na magtanim-tanim. Kasi pag nagtatanim ka, hindi pwedeng hindi ka aani. Talagang may aanihin ka. Mm-mm. Tiyaga-tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga lang guys. Yan, tulad nito, may vine. Tanggalin mo yan. Kasi, sisirain niya, imbes magbunga yan, sisirain niya yan. Yan, ganyan. Ito, naririnig niyo yung sounds ng ano, ng water, di ba? Ang ganda tingnan. Presko dito guys, sobrang presko. Ang sarap ng pakiramdam. Oh. Masarap mag ano, magsarap mag, tawag nito? Magpalamig-lamig. Kasi malamig ang ano dito guys, paki, pakiramdam mo dito kasi nandito ka sa mga halamanan, sa puno, yan. Kaya i-flex ko lang sa inyo at pakiramdaman ninyo, pakinggan niyo yung music ng ano, ng mga ibon. Mayroon ding mga ibon na sa puno ko ng avocado. Tapos yung, yung music of ano, lagaslas ng water. O, di ba? Ayan. Kaya, ang sarap ng ating pakiramdam pag nandito tayo sa umaga. Ito yung magandang ano, kahit papaano, nakakapag-relax yung isip natin at katawan at nakaka-inhale tayo ng malamig na pakiramdam, na hangin. O, di ba? Kaysa nasa loob ka lang ng bahay, puro electric fan. At least dito, kahit mga one hour ka dito nag-stay, okay na. Di ba? Masarap na sa pakiramdam. Yan. Ganun lang dito guys. Ganito lang buhay namin dito. Tahimik lang. Kami-kami lang naman din. Ganyan. Yung ibang walang ginagawa, nasa bahay lang, nag-exercise, everyday. Yung ibang busy naman sa office, minsan lang sila nakakapag-ano dito. Ganun lang. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you sa ano, uh, support nyo sa akin. Maricres Mae Moreno. Uh, sana i-subscribe nyo nang i-subscribe guys. Yung hindi pa nag-subscribe sa akin, please subscribe my channel. At saka sa aking asawa, si Ronmore T V. May isa rin pala akong channel na binuksan guys, si ano, si Maric, si Mami Moreno. Uh, si Mami Moreno more on, more on exercise guy. Oo. More on exercise ang mga nilagay ko dyan. Mm-hmm. Kasi ang gusto ko niyan, sana puhon, makapag-travel-travel. Parang gusto ko, sports and travel and exercise dyan. Sana nga. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Bye. Hanggang sa sunod ulit. Maraming maraming salamat. Tingnan mo naman ang aking ano dito, background. Ayan ang aking background dito. Ayan, background ni Maricres. Masyadong ma, ano, ma, malamig ang paki, <laughs> makala, maraming mga ano, lumot sa pader, o di ba? Kaya ang lamig dito guys. Oo. Oh, bye-bye na. Thank you so much sa inyong lahat. More power. Thank you so much. Kwento-kwentuhan lang tayo guys. Thank you so much. Bye-bye.